Yon, magandang umaga mga kuya. Uh, ito isa na namang Super eight na Kymco ang dumating dito sa shop. Ayun si kuya may-ari. So bali ang issue nito ay malagitik na parang helicopter ang tunog dito sa may bandang Bendix Drive.
Hey, yo. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh. It's so icy, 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 on my neck combination, 새로운 간지.
Eto mga kuya, sinimulan ko na, tinanggal ko na yung kanyang tambucho at aalisin ko na rin yung fan cover na yan para matanggal ko na yung magneto. Ayan, uh, natanggal ko na yung stator, magneto at ang crankcase cover. Hindi ko na na-video kasi nagmamadali yung may-ari. So, syempre baka gabihin siya. Uh, isa rin sa napansin ko, itong yung uh, tawag dito, yung chain para sa starter. Ay, para sa oil pump pala. Yan, medyo maluwag na siya. Dapat konti, medyo may alog siya pero hindi ganyan sobrang alog. Okay? So, sa susunod papalitan niya ni kuya. May, medyo may alog na siya. At uh, ang dahilan ng ingay dito sa Bendix, etong tornilyo, maluwag na. Lumuwag yan lahat. Ayan. Ayan, oh. Oh, maluwag na. Oh. Maluwag na siya, maluwag na. Kaya ito ang dahilan kung bakit nag-iingay siya na parang helicopter. Mabuti na lang, hindi na tuluyan natanggal yung tatlong tornilyo. Kasi kung natanggal yung tatlong tornilyo, wala na, finish na. Papalitan ng Bendix assembly na yan. Kasi masisira na pati yung mga yung bola na bearing na yon o yung parang bolitas na bearing na yan. Hindi yung stick bearing ha. Yung kumokontrol para sa one way. Madudurog. So bali hihigpitan ko yung mga tornilyo na yan uh, para mawala na yung kanyang ingay. Etong video na to, bago siya magpunta rito sa shop, si Kuya Ian ay pinadala niya sa akin ang video na ito. So ipakpakinggan ninyo kung ano yung tunog ng ingay ng motor niya na to para malaman ninyo yung sinasabi kong parang tunog helicopter. Eto, pakinggan nyo.
Delikado ito.
Oh, pwede na yan. Higpit mo, <laughs> ayos na.
Okay na, yan. Ginamitan ko na itong ano, para mas mahigpit siya, nahigpitan na.
Alright.
Okay na, wala na siyang alog. Kaya siya nag-iingay. Yung vibration yan eh, kaya naluwag to eh.
Ay, grabe. Grabe yung tunog eh.
Grabe ingay, di ba? Para helicopter.
Oo.
O ngayon, okay na, mahigpit na.
Galing, galing.
Kakabit ko na yan dyan.
Nice.
Ay, ayan, naikabit na. Okay na tong Bendix. Pinapalinis ko lang yung ano, crankcase. Ayan, bata ko yan. Pogi, no? Shoutout mo na, oy! Habang naglilinis.
Ah, sa Tagabuhol ya.
<laughs> Shoutout taga-Bohol. Ano ba yan, tubig?
Ah, may sabon.
Dapat may sabon para matanggal.
Sabon to?
Ha?
May sabon to. Sabon
May sabon yan? Ha? Oh, sabon. Parang wala, eh, oh. Hindi na ano, eh, oh. Tatanggal, eh, oh. Tubig lang yan. Yung sabon. Joy. Ay, yung ano, yung pang hugas ng pinggan. Lagyan mo yan, tapos konting tubig lang. Oh. Tayong ano, eh, Joy, eh. O, yan, mamaya-maya, ayusin eh. Tapos try mo ulit ng gasolina para ano. Ayan, wala na ingay. Wala na yung tunog helicopter, no?
Wala na. Balik na.
Alright. O, ibig sabihin, okay yung ano, yung conversion ng ano, ng C D I.
Oh.
Okay lang. Pero mas maganda dyan kung C D I ng Lifan.
Ay, yung wave, one two five.
Ah, ng Wave one two five. Lifan one ten to, di ba?
Ah, lipang na ito.
So, ayun mga kuya, okay na. Goods na siya. Ayan. Subscriber din natin yan. Okay na.
Ayun Max, ano gagawin dyan? Gulong? Naku, puta eh, no? So ito, ta ito tapos na yung sa Bendix niya at saka yung sa wiring. Uh, inayos ko na yung wiring niya. Meron na siyang headlight kasi nawalan siya ng headlight. Pero may supply naman yung kanyang switch. Pero pagdating dito sa socket dito, papunta sa headlight, nawala. So ang ginawa ko na lang, kaysa mag troubleshoot ako, magbaklas ng buong harness para hanapin yung putol na wire, nag-jumper na lang ako dito. So bali ito okay na to. Meron na siyang headlight. Ayan. So ayan, meron na yan. Oh, ha? Gumagana ng kanyang headlight. High, low. Okay na. Oh, salamat kuya.
Okay, kuya.
Ayan. Lumayo pa yan, galing yan San Juan. Galing pa San Juan si kuya. Ayan. <laughs> Kuya Ian. Ayan. Subscriber natin yan, subscriber. Pangalawang pagawa niya na. Salamat kuya. You know. Hilaw na.
Thank you, thank you.
Salamat ah. Salamat, salamat. Bye-bye. Ingat. Ayan, so bali yan si kuya, kahit saan tayo mapuntang shop, pag may papagawa sa motor niya, pinapasyalan ako niyan. Nung nandun ako sa Antipolo, pumunta yan. Taga San Juan pa yan, pinuntahan niya ako doon. Tapos nung lumipat ako, ayan, lumipat ako dito ngayon sa may C six. San Juan pa yan galing, pinuntahan niya ako rito. Salamat sa iyo, shoutout sa iyo Kuya Ian. At maraming maraming salamat. Ayan. Kuya Z Motovlogs. Peace out.